May isa tayong kapakbet na nakapagtanong, ito yung tanong niya. Ano ang gagawin kapag magkatabi or magkadikit ang stove at lababo? Sasagutin natin yan ngayon. In Feng Shui mga kapakbet, bad Feng Shui kitchen layout kapag magkadikit or magkatabi ang iyong stove at lababo. Likewise, if ref or water dispenser naman ang katabi. Water at fire clashing of energies pa rin ito. If wala nang choice para ilipat, ganito lang ang gawin nyo. Una, always keep the place neat at clean. Pangalawa, add a potted plant sa magkabilang dulo to promote a balance of energy sa loob ng silid. Halimbawa sa mga halaman na tinutukoy ko kapakbet ay jade plant or pothos plant. Next video ay paano naman kung nasa ilalim ng bintana ang stove. Sana ay may natutunan kayong bago mula sa amin. Master Michael here, simplifying Feng Shui for everyone.
Michael De Mesa, Feng Shui Extravaganza, Year of the Wood Snake twenty twenty-five, January twenty-five, twenty twenty-five, Saturday, Bayanihan Center, Pioneer Street, Kapitolyo, Pasig City.